Kahulugan ng pulang palaka sa panaginip. Ang pulang palaka ay kapansin-pansing kulay at amphibious. Sa mga panaginip, sumisimbolo ito ng kakayahang umangkop. Ang hayop na ito ay umuunlad kapwa sa tubig at sa lupa, na nangangahulugan ng madali itong mag-navigate sa iba't ibang kapaligiran at sitwasyon. Samantalang ang kulay pula ay kumakatawan sa enerhiya at sigla. Sa maraming kultura, ang mga palaka ay nagdadala ng kahulugan ng swerte. Ito ay palagi nauugnay sa pagkamayabong at tagumpay. Ang pulang kulay ng palaka ay magdadala din ng kahulugan ng pagsinta at enerhiya. Kung nanaginip ka ng isang pulang palaka, ito ay maaaring magpahiwatig na sa tingin mo ay napakamadamdamin tungkol sa isang bagay. Ang itsura ng pulang palaka sa isang panaginip ay naghahatid ng isang mensahe tungkol sa iyong koneksyon sa kalikasan at ang pangangailangan para sa pagkakaisa. Ang kakayahan ng palaka na tumalon ay nagpapakita na kailangan mong pagtagumpayan ng mga problema at makipagsapalaran para sa isang mas magandang pagkakataon. Ang pagtugon sa isang pulang palaka sa mga panaginip ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay sumasailalim sa isang makabuluhang paglipat at personal na paglaki. Ang pulang palaka ay nagpapahiwatig na handa ka ng talikuran ang mga dating gawi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng pulang palaka. Ang nakakita ng pulang palaka sa isang panaginip ay nangangahulugan na ikaw ay nagbabago. Ang pagbabagong ito ay personal na propesyonal. Kung ang isang pulang palaka ay lumitaw sa iyong tahanan, ito ay sumisimbolo sa kaginhawaan. Maaari ka makaramdam ng kapayapaan sa iyong personal na buhay. Gayunpaman, kung ang palaka ay nagdudulot ng kaguluhan, maaaring ipahiwatig nito na may mga pinagbabatayan na isyu na kailangan mong tugunan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahuli ng pulang palaka. Ang panaginip na makahuli ng pulang palaka ay nagpapahiwatig na ikaw ay sumusulong sa iyong mga layunin. Ipinapakita nito ang iyong kakayahang sakupin ang mga pagkakataon. Ang paghuli ng palaka ay kumakatawan sa katuparan ng isang plano na mayroon ka. Ang paghuli o paghawak ng pulang palaka sa isang panaginip ay sumisimbolo ng karunungan sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay tanda na makakamit mo ang iyong mga layunin. Gayunpaman, kung ang palaka ay nakatakas sa iyong pagkakahawak, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay may nawawala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinabol ng pulang palaka. Kapag nakita mo ang iyong sarili na hinahabol ng isang pulang palaka sa isang panaginip, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng pagkabalisa sa isang malungkot na sitwasyon. Sa kontekstong ito, ang palaka ay sumisimbolo ng pagkabalisa na laging nakakubli sa iyo. Isaalang-alang kung ano ang maaaring nagdudulot sa iyo ng stress at maghanap ng mga paraan upang harapin ang mga issue.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulang palaka bilang isang alagang hayop. Kapag napanaginipan mong isang pulang palaka bilang isang alagang hayop, nag-aalaga ka ng isang bagong proyekto o relasyon. Ang palaka ay kumakatawan sa isang bagay na iyong inaalagaan ng may pag-iingat at pinapanood ang paglaki. Bigyan pansin kung paano ka nakikipag-ugnayan sa palaka sa iyong panaginip, dahil maaari nitong ihayag ang iyong damdamin tungkol sa bagong pakikipagsapalaran na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pulang palaka sa tubig. Ang panaginip tungkol sa isang pulang palaka na lumalangoy sa tubig ay nagpapahiwatig ng emosyonal na lalim tungkol sa iyong relasyon. Ipinapakita rin nito na nakikiramay ka sa iyong pinagdadaanan. Baka nag-i-enjoy ka sa buhay mo. Sa kabilang banda, kung ang tubig ay madilim o magulo, ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay dumaranas ng mga isyu na nakakalito sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pulang palaka na tumatalon. Gaya ng nabanggit kanina, ang paglukso ng pulang palaka ay nagdadala ng mensahe ng mga biglaang pagbabago o hindi inaasahang pangyayari. Kung ang palaka ay tumalon patungo sa iyo, ito ay nagpapahiwatig ng mga bagong pagkakataon o tagumpay. Gayunpaman, kung ang palaka ay tumalon palayo sa iyo, nangangahulugan ito ng mga napalampas na pagkakataon o isang tanda ng pagkatalo.